Ngayon, ayun na. Ngayon, saka natin imimix siya. Mimix na natin siya. Yan. Halo. Good morning mga ka-idol, mga katamsart. Andito tayo ngayon sa ating bangka at maglalagay tayo ng epoxy. Kasi may tumatagas dito sa lugar na to. Ayan, ating lalagyan ng epoxy po, ano? Yan, abangan nyo ating paggagawa nito. Lalagay ko muna. Yan. Ito po yung ating gagawin, mga katamsart. Binuksan na natin to. Yan, epoxy po to para yung ating tagas sa bangka ay mawala. Ayan. Hahaluin natin ng parehas. Ayan. Damihan na natin. Ayan. Tapos tatakpan natin. Ngayon yung brown naman. Ito naman pong brown yung ating ilalagay. Ayan. Kung gaano karami puti na nilagay natin, ganun din yung ano, brown. Para parehas sila. Ngayon, ayun na. Ngayon, saka natin imimix siya. Mimix na natin siya. Yan. Haluin natin ng maayos. Yan, diba? Ang dami. Kasi maraming ating lalagyan. Jumalog lang itong aking camera na to. Yan. Maalog. Mix, mix natin po, ano. Haluin natin ng maayos. Magandang pagkakahalo. Yan, kukunin na natin yung nasa kabilang gilid na riyan. Para hindi siya pumasok at hindi tayo mahirapang magbukas pag nag-ano tayo ulit nito. Yan. Okay. Ngayon, halo-halo tayo. Halo-halo. Masyadong maliglig itong ating camera sa dibdib. Pasensya na kayo, ha. Pero kailangan natin i-vlog para mayroon tayong pang-upload sa YT. Ayan.
Ito na po. At atin na siyang ilalagay dito. Susuksok natin siya dyan. Yan. Para magkaroon siya ng siksik. Kasi dito po tumatagas.
Tapos lalagyan din natin sa pinakalikuran niya. Ayan. Tumakbo dyan. <clears throat> Para hindi na po siya nagtatalas-talas pa ano. <clears throat> Sana dumikit siya. <clears throat> Kamain board rose! Para magandang kapit oh, di ba? Isa pa, parang kulang ang ating ano, boxing yung hinalo ah. Lagyan natin dito ay. Sa gilid na ito, kasi dyan tinatagas yan. Tapos babalikan natin yung ating kinalat na ano, lambat. Meron po tayong kinalat na lambat, hindi na nakakapag-video. Hindi natin babalikan yun. So ito muna unahin natin kasi kailangan natin patuyuin. Tapos mamaya pumunta akong kalunuran. Testing natin maglambat. Kasi alas 2 para po yung ano, taiba. Sabi ni tatay. Ay, nakakita natin matanda. Ito, yan. Kapit ha. Kasi kailangan masiksik natin siya kasi. Tapos ito nandito ay. Ay, nahulog ka na dyan. Ating lalagyan ito. Yan, kasi dito natagas sa ilalim nito. Yan. Ha. Kapit ha. Kapit, huwag kang tutulo na tutulo. Okay. Okay, di ba? Meron pa siguro, natitira. Taas rin, sayang. Yan. Kailangan po ay malagyan natin talaga.
Kulang man yan, ti. Kaya ulit. Okay. Sana bumao ka dyan ng husto ha. Kasi kailangan mong mabuksihan. Mamaya po uli ating dagdagan. Pero natin lahat to para mamaya eh. Meron tayong pang ano.
Yan, bago tayo umalis uli mamaya, dagdagan ulit natin. Yan, mamaya po uli. Yan, pupuntahan po natin ay yung ating lambat. Yan. May mga nag-a-adventure dito. Tingnan natin yung ating lambat doon. Sa bandaron. <laughs> Nasaan yung dalawa? <laughs> Doon. Pasaway, ano. Doon sa may ano natin. Lambat, ano. Adventure! <laughs> Ayan, tingnan natin yung ating lambat kung paano. May dalawang nag-a-adventure, mga kabataan, ano? Diba? Vlog-vlog lang, malay mo, sumikat, diba? Ganun lang. Go, go lang. Naghahibas pa raw, sabi ni tatay. Eh di maganda nga ni. Doon pala, dapat pa ganun pala ako. Pero hindi, mapunta ako doon ay. Sa may ano. Meron tayong lalagyan ng cellphone para tayo ay ano. Diba? Sana hindi mabasa yung ating cellphone. Malapit na tayo dun sa ating ano, destinasyon. Wow, di ba? Oh, nag-a-adventure sila. Makuhang gawin. Punta tayo sa kalunuran mamaya. Ano kaya ito? Hindi butas. Mas maganda kasi yung magaan. Tali. Yung bigat. Maganda yung magaan-gaan. Sana, may huli ka na.
Sagaran nyo hanggang doon sa dulo. <laughs> Sa gilid ng batuhan. Meron ako napatungga dyan parang lamisang bato ay. Banda roon. Tingnan po natin yung ating kinalat. Nga lang mababasa yung cellphone natin. Ayan po yung lambat ko. Oh. Tingnan natin kung may huli ito. Lagyan natin sa ano sa ating cellphone. Pero laglag ah. Ayan. Testing. Kung may huli. Wow, daming ano. Daming dumi oh. Liglig natin. Ha? Ah, pag may mahuling isda, di meron. <laughs> Wow, daming ano, daming masyadong magalaw yung camera ko. Wait lang. Lagyan natin sa ilalim. Pag wala rito, punta akong kalunuran. Madami lang aligasin ah. Sa alam pag ako nagkakalat din, ay may hayop din eh. Dami lang hayop ah. Ito ang hirap po talaga pag nangingisda ka. Hindi lahat ng kalat mo may huli. Oh, malalaki ng alon, no. Pag wala rito, alisin ko ito rito. Kasi nakalahating oras na ako eh. Nung nag-ano ako ng ano. Ito na kumapunta sa kabila. Sa kalunuran. Baka sakali. Wala talaga. Walang hayop.